Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon pag-uusapan natin ang maraming galaw sa loob ng sala. Dati, subhanallah, naalala ko noon na kapag uh, nagsasala ay uh, iniiwasan ko masyado yung magkamot. Magkamot ng ano kasi may narinig ako noon na pag umabot ng tatlong kamot, halimbawa isa, then dalawa, then tatlo, hindi tanggap sala mo. Yan. So, totoo kaya yun? Yung ganun na hindi tanggap sala mo pag napapadalas yung kamot at sumobra sa tatlo? Actually, nagkasundo ang mga ulama na kapag ka maraming galaw sa loob ng sala, ha? Lalo na hindi mo naman kailangan yung galaw na yan, galaw ka ng galaw, sobrang daming galaw, nagkasundo sila na hindi tanggap ang iyong sala. Sa kitab na Asnal Matalib, si uh, Naqlan anil Qadi, innahu law akth law akthara min haqqi jasadihi miraran mutawaliya mukhtaran batulat salatuhu. Kapag daw napadalas yung pagkamot mo sa katawan, na dire-diretso na ginusto mo, masisira daw ang iyong sala. Uh, ganun din, kapag sinadya mo sa, sa eskwela ng Hanabila, tabtulu sala bi kathirin min al-amali amdan aw sahwan la biqalilihi. Kapag maging sinadya man o hindi sinasadya, pag dinadalasan mo daw yung galaw uh, sa Hanabila, dalas, ibig sabihin maraming galaw, sinadya man o hindi sinadya, hindi naman yung konti lang, yung madalas, ay hindi tanggap ang iyong sala. Nabanggit ni Zakaria al-Ansari mula sa mga scholar ng Shafi'iyya, wa ala hadha yahmil aw yuhmal itlaq aw yahmil itlaq al-Baghawi anna al-haqqa thalathan mubtilun. So, ibig sabihin, meron din sa mga scholar na nagsabi na pag daw umabot ng tatlong galaw o tatlong kamot sa katawan, sira daw ang ating sala. So, totoo, merong pananaw na ganun. At uh, ito ay isa, isa sa mga pananaw ng, ng Shafi'iyya. Pag nakatatlong kamot ka sa katawan, isira ang iyong sala. So, medyo, medyo mahigpit yun. So, pangkalahatan, uh, pagkasunduan ng ating mga ulama, pag sobrang dami ng galaw sa loob ng sala, galaw ng galaw ng galaw, sinadya man o hindi sinadya, sira ang iyong sala. Maliban kung hindi naman sinasadya, kailangan, kailangan mo lang gawin yun kasi sobrang kati, hindi ka makapag-concentrate. So, dito ay walang problema doon. Pero ang problema dito ay kung so, sobrang daming galaw, maaaring hindi, hindi mo na gusto yung nag-iimam, o natatagalan yung nag-iimam, o talagang sinasadya, o hindi man sinasadya, pero dinadamihan ng galaw, Ito po ay hindi po tanggap ang sala ayon po sa pananaw ng ating mga ulama. So yan na po konting kaalaman mga kapatid. Kaya hanggat maaari, kung hindi naman kailangan, huwag tayong galaw ng galaw ng marami kasi yan ang magiging dahilan na hindi po matatanggap ang ating sala. Maliban lang kung emergency at kailangan mong gawin. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.